Pagong tunay na radio, tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News, FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Villa. our home, our treasure, and our pride. Join. The Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. One time, the new Filipino time, alas This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Headlines Sa Brigada Balita Nationwide Ngayong tanghali sa Brigada Balita Nationwide Ang China mga kabrigada Muling magpapakawala ng rockets Mga residente sa bahagi ng Cagayan, pinag-iingat sa posibleng mga babagsak na mga debris. Pinapantayang low pressure area nakalabas kalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Ang OCD naman mga kabigan na ang kandaan sa pagpasok ng rainy season. Duterte Youth Party List, kabrigada isa isang pinabulanan ang mga dahilan sa pagsuspend sa kanilang proklamasyon. Tirada ng Kabataan Party List, that deserve sinagot. At full rehabilitation sa EDSA na tatawag yung EDSA Rebuild. Aarangkada na sa Hunyo. Gaano nga ba ito katagalan? Alaminda! Brigada Balita Mission Y sa Tanghali! Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Brigada Nationwide sa Tanghali. Kada Balita Nationwide sa Tanghali. Kada Balita Nationwide. Magandang tanghali. tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Martes, ka-Brigada, May 20, 2025, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Sa, sa detalyo ng ating mga barita o balita ka mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte abay pinag-iingat sa mga debris mula sa rocket launch ng China Brigada Kat Austria, ibrigada mo! Brigada! Live report. Pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente ng Cagayan at Ilocos Norte kaugnay ng nakatakdang rocket launch ng China ngayong gabi. Ayon sa NDRRMC, ilulunsad ang Long March 78 rocket mula Wenchang Spacecraft Launch Site sa Hainan, China sa pagitan ng 7:42 hanggang 9:16 ng gabi inaasahang babagsak ang ilang bahagi ng rocket sa loob ng mga itinalagang drop zones. 62 nautical miles mula sa Dalupiri Island sa Cagayan, 40 nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte, 80 nautical miles mula sa Camiguin Norte, Cagayan, at 68 nautical miles mula sa Santa Ana, Cagayan. Dahil dito inatasan ng NDRRMC ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BILG at DEN, R. na magpatupad ng mga hakbang upang maprotektahan ang mga manging isda at iba pang papalaot sa mga apektadong bahagi ng karagatan. Nagpaalala rin ang Philippine Space Agency sa publiko na agad i-report sa mga otoridad kung may makitang debris. Huwag din itong lalapitan o hahawakan dahil sa mga posibleng toxic substance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority oh, Sa iba pa balita mga kabrigada sinagot ni Ronald Cardema ang patutsana ng kabataan party list hinggil sa suspensyon ng kanyang proklamasyon na na mga kabrigada kahapon matapos ang proklamasyon ng kabataan sinabi ng kanilang kinatawa na si congressman na Eleka Reneco na deserve lang daw ito ng Duterte Youth sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Cardema. Idinin itong uh, kung pag-uusapan lamang ang bilang ng mga boto, higit daw na mas deserving sila sa kamara. Alam nyo, kahit yan, ang bobo statement mo na yon. Hmm. Ang boto nyo lang 312,000. Hmm tapos deserve niyang makaupo sa kongreso, so, paano naman kaming 2 milyon at 338,000 ang boto? Kahit nga tanggalin mo yung 2 milyon, uh -huh. mas deserve pa namin umupo dahil mas marami pa rin yung boto namin kahit tanggalan mo ng 2 milyon eh. Hindi na ang tunay nilang nire-represent ang sektor ng kabataan sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga panukana para maproteksyonan ang youth sector. Kabilang dito mga kapigyan ang paglaban sa NPA recruitment at death penalty sa karumaldumang na krimen kami na nga nakikipaglaban para nga mga anak, apo at kabataan Pilipino ay hindi sumali sa NPA. Walang ibang nagsasalita niyan sa loob ng Kongreso. Paano mo masasabing ang kabataan ay pag-asa ng bayan? Kung hahayaan mo lang yung mga anak natin na in talagang inalagaan natin na pagdating sa college, ma-re-recruit lang ng mga mga kaliwang pupo. Walang ibang nagkatrabaho para sa ganyang advokasiya kabilang. Ngayong Martes, mga kabikada magpa-file ng kaso sa Supreme Court laban sa Comanek dahil sa manong grave abuse of discretion. Sa tabla na balita mga kabrigada, naniniwala mga petitioners laban sa Duterte Youth na mas kakatigan sila sa hirit nilang kukapigilan ang proklamasyon ng party list. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Atty. Emil Marañon III, ang siyang legal counsel ng mga petitioner, sinabi nitong kumpiyansa silang tuluyang mababasura ng proklamasyon ng Duterte Youth na inilarawan niyang naghihingalo na. Awe, ano po? Kung baga... Ang sitwasyon ng Duterte Youth Diyos is kumbaga I would describe it as naghihingalo. Mm -hmm. Kasi, ibig sabihin po, ano na, kami we are very confident na ma cancel po yung registration. Bakit? Mm -hmm. Kasi po walang, ka walang kalusot-lusot eh. Mm Sariling -hmm. record ng Comelec nagsasabi na hindi kayo nagpublish. publish. Mm -hmm. Samantala mga kabrigada, aminado naman silang kailangang tanggapin mm -hmm. ang political reality sa bansa. Tugon niya ito sa tanong ni Cardema na bakit natagalang maglabas ng desisyon ng Comelec kahit na 2019 pa ang pin keep it be Amila, hindi basta-basta makapag-desisyon ng Comelec noon dahil Duterte ang mga nakaupo. At sa huli, dinimpa ni Maranyo na handa sila sa posibleng kaso ng Duterte Youth. Kami mag-aantay lang naman kami. Of course po, yung mga desperadong tao po kahit kahit ano nalang papatulan. So kahit wala namang karasumlaso na naakyat sa Korte Suprema. Because po, kumbaga halatang halata po na uhaw na uhaw yan sa, sa poder yung mga taong yan. So, mm -hmm. so amin lang, aantayin namin kung ano man yung sagot nila, sasagutin na. Inihay naman ng kapataan tayo ang pag-asa. Isang youth election watchdog ang petisyon noong taong 2019. Ang mga petitioners ay sina Ria Beatriz Magdalas, Abigail Alilitan, Rahina Punzalan at Odrel Rose Agkos. Rapido, Ikata, ito na naman si Juan Tahanan, Party Congressman-elect Atty. Nat Uducano, Purmanang Manunumpa, Brigada Ann Cortez, Ibrigada Mo. Brigada, I report. Brigada, Mayor Brigada Angel, nakatakda ng ang manumpa ngayong araw si Juan Tahanan, Party Representative, elected as or Nat Uducado sa Korte Suprema. Maaalala itong rock na makahapon ng naturang Party List, matapos itong pakuhan ng kabuhan 309,761 na boto na sa tatapos nga lang na 2025 midterm election, pinili naman ng ni Adukado na manumpa rito bilang pareho ang prinsipyo na kanilang pinapahalagaan ni Asusi Justice Alfredo Benamin sa diwa. Patatagaan isa sa mga ng wantahanan na makapagbigay ng abot kayang pabahay para sa mga mami Pilipino. Patuloy naman din ang pasasalamat na naturang partili sa lahat ng mga pamilyang Pilipino na patuloy na naniniwala sa pag-asa ng pagbabago. Tiniyak naman din ni Odocado na makakasama ng bawat Pilipino ang one tahanan sa paglaban para sa pabahay, edukasyon, kabuhayan at maging salusugan. In the heart of changing life, ako si Brigada ang ng 105.1 Brigada Nusef, from Medina, News FM Manila, the News Pagkatapalitang oh, Nationwide Samantala mga kabrigada Ang Pangulong Marcos Muling nanindigan na walang teritoryong Isusuko at hindi kukonsentihin Ang anumang banta sa seguridad. Mula dyan sa Malacanang Brigada Maricar Sargan Ibrigadamo Brigada B -b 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 report. Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Navy sa pagdiriwang ng kanilang ika daan at dalawamputpitong anibersaryo. Pinuri niya ang dedikasyon at katapangan ng mga kawani sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa harap ng iba't ibang hamon sa karagatan. Anya nagsisilbing inspirasyon ang kanilang serbisyo sa buong hanay ng sandatahang lakas, lalo na sa pagbabantay sa West Philippine Sea at iba pang maritime post ng bansa. Sa kanyang talumpati, muling ipinahayag ng Pangulo na hindi papayagan ng gobyerno ang mga pagbabanta sa seguridad at patuloy na ipagtatanggol ang mga karapatan ng bansa alinsunod sa international law. Iginiit din niyang walang teritoryong isusuko o pababayaan bagkos palalakasin pa ang kakayahan ng hukbong sandatahan upang matugunan ang mga hamon. Kasabay ng selebrasyon, pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang pagbibinyag at pagkomisyon sa dalawang bagong assets ng Philippine Navy, ang BRP Miguel Malvar mula South Korea at ang kauna-unahang locally assembled na BRP Albert ang BRP Miguel Malvar ay may kakayahan para sa anti-ship operations, anti-submarine warfare at anti-aircraft defense kasama ang mga advanced sensors at weapon systems para sa multi-role combat. Samantala ang BRP Albert Mahini ay dinisenyo para sa mabilisang intercept mission sa coastal at shallow waters at may kakayahan gumamit ng missile para sa mas pinalakas na strike capability. Ayon sa Philippine Navy, malaking tulong ang dalawang barkong ito sa pagpapalagay palakasin ng kapasidad nila upang epektibong harapin ang kasalukuyan at hinaharap ng mga banta sa seguridad at upang mas mapagtibay ang pambansang depensa at katatagan sa rehiyon in the heart of changing lives ako si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila the music and news authority ang EDSA Rehabilitation naman mga kabrigada, sisimula na sa Hunyo. Kita niyo ng report, Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada! <laughs> report! Sisimulan na ngayong Hunyo ang planong rehabilitasyon ng EDSA. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dison, tatawagin itong EDSA Rebuild dahil bahagi ito ng Build Better More Project ng administrasyon. Target itong masimulan sa kalagitnaan ng Hunyo ayon kay Dison. Pero sa isa pang hiwalay na interview kay MMDA Chairman Atty. Don Artes, sinabi nito na sisimulan na ito sa June 13. Kailangan na daw masimulan ang pagsasaayos ng EDSA dahil 45 taon na ang nakakalipas ng itong inayos. Kahapon, nagpulong na ang DPWH, DOTR at MMDA para tapusin ang mga plano sa pagpapatupad ng EDSA Rebuild Program kabilang sa mga tinalakay ang schedule, traffic management plan, mitigating measures at augmentation para sa public transport. Sa lunes, target na ilatag ng MMDA ang mga mitigating measures kasabay ng pag-arangkada ng simulation para sa traffic management plan. Samantala, maglalaan naman ang pamahalaan ng dalawang One linggo para simulation ng traffic management sa EDSA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music News of Brigada TV. Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada enhance coordination sa mga ahensya ng pamahalaan. Ipinanawagan upang hindi maparalisa ng San Juanico Bridge Repairs ang Eastern Visayas. Kula na naman dyan sa Kongreso Obrigado, Haji Caminho. E obrigado, amor. Umapela si House Minority Leader Marcelino Libanan ng pinaigting na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na otoridad upang maibsan ng epekto ng ipinatupad na restriction sa San Juanico Bridge. Ayon kay Libanan, kailangan ng proactive collaboration ng DPWH, Department of Transportation, Office of Civil Defense at Local Government Units. Critical anya ang San Juanico Bridge na naguugnay sa Samar at Leyte, kaya mahalagang magtulungan ang concerned agencies upang masiguro na nakalatag at planado ang contingency measures. Binigyang diin nito ang kahalagahan ng maagang pagpaplano na papanahong abiso at mas malawak na alternatibo sa transportasyon sa kasagsagan ng infrastructure interventions. Dahil dito, Hinimok ng leader ng minorya ang mga ahensya at LGU na palakasin ang communication strategies, lalo't nagsisikap ang local officials at civil society na tumugon sa sitwasyon. Kumpiyansa naman ng kongresista na sa pamamagitan ng improved cooperation, may sasakatuparan ang repair sa San Juanico Bridge nang hindi napaparalisa ang buong rehiyon. Mababatid na nagpatupad ang DPWH ng 3-ton gross vehicle weight limit sa tulay dahil sa structural concerns, kaya napilitan ng heavy vehicles na gumamit ng ferry services na nagdulot ng mas malaki gastos at aberya sa commuters, negosyo at regional industries. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminho ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News of naman ng bilang ng COVID-19 cases sa ibang pansa. Expected na ayon sa isang eksperto. Higa sila matibag. Ibrigada mo! Report <laughs> Walang dahilan para maalarma sa naitatalang paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa ilang Southeast Asian countries. Ito ang sinabi ni infectious disease expert Dr. Ron Jin Solante matapos ang ulat hinggil sa pagtaas ng naturang kaso ng nasabing sakit sa ilang mga bansa kabilang ng Singapore, Hong Kong, China, Thailand at India. Ayon kay Solande, expected na ito sa ibang mga bansa dahil maganda ang surveillance at reporting nila sa mga kaso. Hanggang ngayon kasi Anya, active pa rin ang pagbabantay ng mga ito sa anumang respiratory tract infections bagaman may mga nakapag-uulat umano ng paglobo ng bilang ng mga taong nagkakasakit, hindi ito para maging alarma ang publiko o kaya naman ay magpanik. In the heart of changing lives ako, si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News SM Manila. The Music News. Ang mga aral naman ng sunod-sunod na bagyo noong 2024 Babaunin ng Office of Civil Defense ngayong taon Brigada Katrina Honson, i-brigada mo Tiniyak na ang Office of the Civil Defense ang handaan nito sa pagpasok ng tag ulan Bagamat hindi pa opisyal na dinedeklara na pag-asa ang rainy season, may ilang areas na sa bansa nakararanas ng mga pagbaha. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, inilatag nito ang preparasyon na iba't ibang mahensya ng gobyerno para sa pag-ulana. Nagdagdag na raw ang gobyerno ng mga supply sa kalimang kailanganin ng mga maapektuhan ng mga pag ulan Anya, dahil ito sa mga araw ng sunod-sunod na -sunod bagyo na tumama sa bansa noong 2024. Ang dating po sa mga bagyo, tag -ulan at baha, may mga kanya-kanya pong paghahanda naman po yung mga ahensya ng -hmm. na po ng mga responding uh, agencies dun sa cluster po na nagre-responde. Pati po po yan, kami sa OCD, SWD, DOH, DepEd, Samari. Kanya-kanya po kami mga dinadala natin lagi ito yung nagkakaroon ng kalamidad. Isinusulong din ng OCD ang pagkakaroon ng pagbabago sa protokos ng pag-asa kahit na wala pang bagyo. Anya, may pagkakataon daw na kahit walang bagyo pero mayroong umiiral na intertropical conversion zone o kahit shear na minsan ay nakapagtatala rin ito ng mga pagbaha at malaking pinsala. Posible umanong baguhin ang protokos dito dahil ang pagkakaroon na rin ng signal numbers na magiging batayan para sa class and work suspension dapat magkaroon na rin tayo ng protocol nag-request kami sa pag-asa mm. na kung yung bang intertropical convergence zone o shear line na parang dati mm. man naman sa binabali wala no? pero yung level ng paghanda mm. hindi kasing level o kasing taas ng level ng paghanda kagaya na sa pagyo In the heart of changing lives ako si Brigada Katrina Onson na 105.1 Brigada News sa na The Music and News Authority si Brigada Palpita na Nationwide Weather update. Weather update. <laughs> Kabrigada, wala na sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang Low Pressure Area or LPA. Ayon pa sa pag-asa, huli itong namataan sa layong 480 kilometers kanluran, timog kanluran ng Puerto Princesa, Palawan. Wala nito ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng mga pagulan sa pahagiho ng nasabing lugar. Maliban dito, kabrigada, posible rin na magkakaroon ng kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Mindanao, Western Visayas at Negros Island Region, Thailand sa Intertropical Convergence Zone. Ang nalalabing bahagi po ng bansa ay may tsansa pa rin makaranas na mga pag-ulan dahil rin sa Easter particular Partikular, ang Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Brigada Weather Update. Weather Update. Brigada Nationwide. Sa atin ang health news, mga kabigada, ano nga bang dapat gawin at iwasan ng buntis para sa ligtas na panganganak? Ang ligtas na panganganak ay mahalagang aspeto ng kalusugan ng bawat buntis o upang maprotektahan ang buhay ng ina at ng sanggol. Upang makamit ito mga kabrikada, mahalaga ang regular na prenatal check-up, kumain ng tamang nutrisyon at magkaroon ng sapat na pahinga. Mahalaga rin umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng anak at matinding stress. Sa pamamagitan ng wasong panganaga at pag-iwas sa mga panganib, mas malaki ang chance ang maging maayos at ligtas ang proseso ng panganganak. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan to pa ang pangarap ng iyong mga anak. Instant starting now with Mom's Love ES1 Capsule. Rikada Balita Nationwide. Satanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balita ang kinanap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love 1 Capsule. Mga puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Coming po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at Brigada Amner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagiging. Mula dito sa 105.1 Brigada News FM Manila. Come music and news! Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide Sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita lita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives